I- I-incentivize natin, bigyan natin ng, uh, tayo po ang mag-adjust sa gobyerno. Hindi lang po national government, pati po yung L G Us. Pwede bang isuyurin nyo po, dalahin nyo po dun sa mga barangay itong mga bakunang ito, kesa naman po ma- ma-expire. Yung vaccination rate po natin, uh, mataas yung mga first two doses. Pero itong uh, booster, I think hindi pa nga po umabot ng uh, fifty percent. Dahil uh, kumpiyansa na po yung iba. Kahit saan po ako pumunta sa mga malalayong lugar dito sa Pilipinas, tinatanong ko sino pong bakunado. Halos sa uh, one hundred percent. Pero yung uh, nagpapa-booster, less than uh, fifty percent pa po ang nagpapabakuna. So, incentivize natin, encourage natin, suyurin natin. Uh, kung maaari, uh, dalahin natin sa kanilang uh, lugar. Yes, uh, baguhin po yung strategies natin dito para mas lalong maengganyo yung mga kababayan natin magpa-booster na po.
Sir, um, may
Pag nakapag-booster ka na, mas protektado ka uh, dito sa uh, laban sa COVID nineteen.